Welcome back sa panibagong video. Tsaka kung hindi niyo po man po ako kilala, ako po si Rain M. Solis. Kaya Rain PH, pwede rin po. So, iniintay ko lang po yung kapatid ko na sumali. So, wala pa po siya. Ay, wait! Wait lang po guys. Nagka-problema po yung skin natin. So, nagka-problema po yung skin natin.
Spider-Man gesprochen. Superior
So, nagka-problema po pala yung ano natin.
Wow! I Christ
Yung game. Ay, yung skin po natin. At ang tagal.
super
So, ito na po tayo.
with us.
So, patay muna po tayo dito pigs. Pigs, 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 pigs.
That is my
Ano?
Wag yung chick. May anak siya.
Patay na natin yan lahat. Kunin mo na yung dalawang ilaw dyan.
Anak. Uy, may tumatawag.
Yung daw. Ah. Yung dalawa dyan, ano, ilaw.
Ito na.
Kuha na, may kukunin lang ako dito. So, may nakita po tayo dito.
Anong nakita?
Sorry guys kung hindi niyo ako kilala. Naisipan ko lang kasi po mag-vlog din. Naisipan ko lang po kasi gusto ko po. So, kunin natin tong pumpkin. Pumpkin, kain, kain, pumpkin.
Oh, chick.
Kunin may mga manok dyan. Kasama ko nga po pala kapatid ko.
Uy, umutot ako ng isa. Chick.
Kaya saan ka na?
Ito ako. Umutot ako ng dalawa ah.
Asan na yung ano?
Yung
Yung box.
Patay ka dyan ng hayop. Magpatay ka ng hayop para may food, para may pagkain tayo.
Ayun oh. Kambing. Ay, pig.
Tapos kambing. Sheep. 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 Kunin mo rin yung sheep pa.
Pig. Ang kambing. Di ba may balahibo ito, no? Bilis ba ito?
So, ayusin muna po natin yung gamit natin dito, guys.
Huwag natin papatayin yung horse, ah. Oh, sugar! Kunin mo, kuya, sugar. And sugar.
And ale. Andali.
Ano yan? Okay. Kailangan ko ng blocks. Eh, wala naman tayong blocks.
Kunin mo to, oh.
Blocks? Woohoo! Ah.
Itong i-drop, drop, drop.
Bakit ka meron blocks ikaw?
Blocks, blocks, blocks. Kailangan pa po natin ng more stick. Putol ka nga ng stick.
Stick? Hindi.
Ay, ng kahoy pala. Ang puno.
Ito oh. Brown. Yung brown.
Bilisan mo. Kailangan ko.
Uy! Baka. Patayin ko. Kuya.
Patayin mo. Bilisan mo basta. Ta kailangan ko na. Akin na.
Wait lang, ko. Uy.
Akin na.
Wait. Ay, may blocks ako.
Akin na.
Block. Ayun, bato. Uy.
Akin na yung puno. Yung nakuha mong puno.
Kinuha mo na ata eh.
Ayan oh.
Yan yung bato.
Hindi to ba to? Kahoy.
Kinuha ko yan.
Saan?
Dito o sa blocks. Blocks yan. Pumunta ako dito.
Gagawa ako ng ano para makagawa tayo dito mismo ng Isang sword.
Ito, kunin mo to.
Tapos dalawang ganito. O, kunin mo to, oh.
Ah?
Kuha muna tayo dito ng ano, dirt. Ng ano. Kuha tayo ng lupa. Tulungan mo akong kumuha. Para makagawa muna tayong bahay.
Nalupa? Ah.
Opo.
Tapos pintuan din. Kailangan natin ng black.
Marami pa naman dito ano, kahoy.
Black?
Sige, kuha ka dyan. Magtatayo na akong bahay. Dito na lang sa baba.
Ibibigay ko na lang sa'yo, no? Pag four.
Dito sa malapit sa kuweba. Ay, halika, halika dito, baka ka.
Baka ko. Uy.
8, 5, 8. So, nasaan na mga nakuha nating dirts? Daya.
Second is Marcos S19. Wait.
Bilisan mo. Alex, na, akin, bilisan mo ah.
Kinukuha ko na nga. Hindi na kaya mo.
So, ito po. Tuloy pa rin.
Ah!
So, patuloy pa rin po tayo.
Uy, piglin! Pig at saka sheep. Patay ko na lang dito. Uy, may stick dito. Kailangan ko na may stick ako nakita. Sa puno.
Halika na dito sa akin.
Dito na.
Wow. Ano ko naglalakad
Dito sa likod mo. Gilid ka. O, diretso ka. Gilid. Diyan. Likod. Likod ka.
dito.
Sige, gilid. Gilid. Gilid.
Doon.
Likod.
Doon.
Diyan. Diyan.
Ayun na, nakikita ko na name mo. So, may nakuha ko yung balahibo ng kambing. Uy, kalaban na. Dito. Dito.
Akin na yung nakuha mong na lupa.
Tapos ito, oh, blue ako red.
Ha?
Yan, oh, ito. Pig. May nakita ko eh. Ayun oh. Ang dami ng ano, may available ako sa stick. Ano, ang dami ng stick.
Maglapag ka na ng ilaw dito.
Ilaw.
Naku po, ang dali. Alika, lalaban tayo sa zombie.
Saglit lang. Kukunin ko na.
Zombie.
Oh, may kalaban. Oh. Ah! Tatlo.
Sige, kalabanin mo sila. Kukunin ko lang tong gamit.
Ah, ang dami nila. Tatlo sila. Mamamatay ako.
Tara, tara, takbo.
Ayun na, oh.
Takbo sa bahay.
Ay, may creeper. Ah, madami sila. Nabutan ko ng door. Ba. Ah. Okay. Ito may nakuha kong stick. Oh, lalagay ko na yung pangkain dyan.
Halika, halika. Dali.
Ito. Laban tayo.
Kasi ilaw, wala akong light.
Ito oh, gold. Dali. Kailangan muna natin ng pickaxe.
Ah! May creeper!
Patayin mo.
Ah! Ito na laban!
Maganda. Naku, may isa pa, may isa pa. Atras!
Ah!
Nawala yung ilaw.
Wala lang yung nakikita.
Ilan na nakuha natin stone? Kuha muna tayong stone.
Uy, may bato ako. Ito na, stop na.
Sige, magkuha ko muna dyang bato ah.
Natatakot ako na.
So, end ko muna dito yung episode, guys. So, yun lang muna po. Bye.